Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 13 po ng September 2025 anyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:08 ng umaga. At araw po ngayon ng Sabado, Saturday. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa itong gagawin yung mag-asawang DISCAYA na state witness o isasama sila doon sa Witness Protection Program. Yan po ang tatalakayin ko ngayon dito. Gagamitin ko po ang Biblia. Ano ba yan? Para <laughs> hindi po tayo malito. Opo, nalilito po tayo eh. At alam ko yan kasi nga sari-saring idea po eh. Kaya naisipan ko po na kumuha ng mga Bible verse para magkaroon tayo ng idea. Pero hindi ko po pinipilit ito, ano? Hindi ko pinipilit kasi nga ay pansarili ko lang po ito eh. Hindi naman itinuturo ito sa Bible school o sa Bible study, hindi po. Pansarili ko lang kasi napapanahon po eh. Ang title ko po ngayon ay Criteria para sa Witness Protection Program ng mga DISCAYA. Yan po ano, o kahit na sino yan, kahit na si Bryce Hernandez o yon si Mendoza o sino man magtitistigos dyan. Opo. Ulitin ko lang po ano, ito ay pansarili ko lang na pananaw ito. At ako ay nagbabase sa Biblia para hindi tayo malito o hindi pwedeng labanan, hindi pwedeng i-contradict o walang controversy. Pag ang idea ay galing po sa Biblia, wala pong controversy yan. Ngayon ay siguro mga kababayan, mga minamahal, tatanungin niyo ako bakit ko i-discuss ito. Ay kasi nga ay nakikita ko sa mga vloggers o sa mga Mga kwan natin ng kwan, yung mga senador o mga congressman, yung mga idea nila nagsasalungat-salungat. Opo, kaya naisipan ko po na pag-aralan. Opo, kung ano itong bibigyan siya ng witness protection program o parang tutulungan siya ng gobyerno o parang ikwan siya, yung wala na siyang kasalanan. Parang ganun po eh. O save na siya. O ang tawag dyan ikwan eh. Yung kasalanan niya ay wala nang parusa. Ganun po eh. Acquitted na siya. Opo, yun po ano, acquitted na siya. Ay, tika muna, ay pag-aralan po <laughs> natin maigi yan. Opo. At ito nga, gagamitin ko po ang Bible verse, ano. Ang nakasulat ko po dyan ay huwag po tayong malito, hindi ibig sabihin magsasalita lang protektado na. Ganun po ano. Hindi ganon ay kung kulang o kaya ay nagsisinungaling o may pinoproteksyonan pa siya. Kaya Biblia po ang gagamitin natin para sabihin natin na yung tao na yan ay saved o yung tao na yan ay acquitted na. Sa pananaw po ng Panginoon ha, sa pananaw ng Panginoon, kaya wala po tayong magagawa dyan kasi desisyon po ni Jesus Christ eh. O, at iyan po ay makikita natin sa buhay ni Zaqueo. Sa Biblia po nakasulat dyan na kung saan ay si Zaqueo ay chief tax collector po yan. Hindi lang tax collector po yan eh. Chief tax collector. At dahil dyan, bagamat yan ay 2,000 years ago, galit na galit ang mga tao sa kanya. Tax collector siya eh. At hanggang ngayon po, ang mga tao po ay hindi naman nagbabago. Pag nalaman na taga-BIR ka o tax collector ka, ay medyo iba ang pananaw ng tao sa iyo. Opo. Ngayon, ay ito si Zaqueo ay nabalitaan niya na si Jesus Christ ay dadaan doon sa lugar niya. At dahil siya ay maliit na tao, ay hindi niya makita. Dumadaan si Jesus Christ ay hindi niya makita. Umakyat siya ng sycamore tree. Umakyat siya para makita niya si Jesus Christ. Remember, hindi niya hindi pa nangangaral si Jesus Christ sa kanya ha. O naririnig lang niya siguro na mayroong ganong tao, o nababalitaan niya na mayroong isang Misaya o magaling mangaral o nagpapagaling ng mga may sakit, kaya gusto niyang makita. Umakyat siya ng sycamore tree, pero sinabihan siya ni Jesus Christ, bumaba ka dyan, Zaqueo. Sabi niya. In-identify siya. Zaqueo, bumaba ka dyan. At mamaya, doon kami kakain ng, aywan ko kung tanghalian yan, pero most probably, tanghalian po yan. Doon kami kakain ng tanghalian sa bahay mo. Yun po ang sinabi ni Jesus Christ kay Zaqueo. Ay dali-dali naman ay umuwi na si Zaqueo at naghanda na ng makakain. Opo, bongga po siguro yan kasi nga entourage po yan eh. At kasama doon yung mga ibang elders at saka mga, siguro yung mga pinuno ng simbahan kasama doon sa kainan. Ngayon, doon sa kainan ngayon, habang kumakain sila, ay siyempre hindi mo maiwasan ang rumors po eh, na ibubulong yan sa katabi o kaya nasa isipan na ng mga tao. Ang kontensyon ng mga tao na kumakain doon, kung alam lang kanya nila eh, kung alam lang ni Jesus Christ, parang ganun po ano, kung alam lang niya kung sino itong nagpapakain sa kanya, si Zacchaeus nga eh, ay hindi siya kakain dito. O, yun po ang sinabi eh. <laughs> Di ba? Parang ganun po ano, pero hindi ko na binabasa kasi nga halos ganun ang pagkaintindi eh. Kini-question nila si Jesus Christ, bakit nakikisalamuha siya sa mga tax collector? Na yan ang inaayawan ng mga tao. Remember ha, Mayroong ganong kasing aral eh. Mayroong ganong aral talaga eh, na huwag ka makipag-join o iwasan mo ang mga ganon tao. Pero dito, nakikain pa siya eh. Oh, kung alam lang kanya ni Jesus Christ na kung sino ito si Zaqueo, yan nga, chief tax collector po, hindi siya kakain dito. Ayan po ang senaryo. Ay aywan ko lang kung napapansin ni Zaqueo yan o naririnig niya o kwan siya, he is guided by the Holy Spirit of God. Kaya sinabi niya ito sa Luke 19 verse 8, ang sinabi niya, "But Zacchaeus stood up and said to the Lord." Tumayo siya eh. Habang kumakain sila ng tanghalian, tumayo siya kasi nga yung rumor siguro eh, naririnig na niya ng harap-harapan eh. Hindi ba? O nagbubulong-bulungan na yung mga tao eh. Hindi ba? So, tumayo si Zaqueo at sinalita niya ito kay Jesus Christ. But Zacchaeus stood up in Luke 19 verse 8 and said to the Lord, "Look, Lord," sabi niya. Oh. "Look, Lord," sabi niya. "Tingnan mo, Panginoon," sabi niya. "Here and now," sabi niya, ngayon din at dito din, sabi niya eh. Oh. Ngayon din at saka dito din. Ay palagay ko naman, ay sus, eh, ang daming tao doon, <laughs> ay narinig yung sinabi niya. "Look, Lord, tingnan mo, Panginoon," sabi niya. Oh. Dito at ngayon din, sabi niya, "I give half of my possession to the poor." Sabi niya, lahat ng aking ari-arian, kalahati nun, ibibigay ko sa mga mahihirap. Yun po ang sabi niya eh. Oh. Here and now, half of my possession or half of my property, I will give to the poor. Sabi niya. Oh. Ay, <laughs> hindi ba? Ngayon ay ituloy po natin ano, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount, sabi niya.
Sa ibang translation o sa ibang version, and if I defrauded anyone of anything, sabi niya, I will restore it 4 times, sabi niya. Ibabalik ko kanya kung mayroon man dito kanya na dinaya ko ng kahit anong amount, sabi niya. Na kahit ano yan o pera yan o ano, na if I defrauded nga eh, o dito if I cheated anyone of anything, sabi niya, of any amount, sabi niya eh, I will restore it, ibabalik ko yun 4 times. Oh. Kaya ang sabi ni Jesus Christ dyan, hindi lang nakasulat dito, indeed, sabi ni Jesus Christ, salvation has come into this house, sabi niya. Oh, save si Juan. Na-save si Zaqueo. Oh. At yan po, ang nagdeklara niyan ay si Kristo. Hindi ba? Anong ginawa ni Zaqueo? Half of my property here and now, ay palagay ko kung may mahirap na tao dyan, eh, hindi ba? Ay talagang puno na yung bahay ni Zaqueo, kasi ibibigay na niya eh. <laughs> Oh, hindi ba? Oh, half of my property, sabi niya, I will give to the poor. Hindi po sinabi na I will give to the church or I will give to the government. Pero pwede rin. Pwede rin. Isasauli ko sa gobyerno, hindi ba? O idodonate ko sa kawanggawa o sa mga churches, pwede rin eh. Pero dito, very specific to the poor. Oh. Kasi nga, yung mga nasa laylayan ang parating argabyado po eh, hindi ba? Nagtatrabaho ng araw-gabi yan, pero wala <laughs> namang kinikita. Dahil nga kinukurap lang. Oh, kaya siguro ay ang sabi ni Zaqueo, here and now, Lord, sabi niya, half of my possession I will give to the poor. Dapat ganyan ang ginagawa ng mga bago ipapasok sa Witness Protection Program. At saka, yung i-restore nila, ibabalik nila yung ninakaw nila. Kahit na hindi na 4 times eh. Tatanungin nyo ako siguro, bakit 4 times? Ay naandun po yan sa lumang tipan. Oh, naandun pala yan na kung ikaw ay nagnakaw ng kwan na lang, kambing. Ano ba ang sheep? Agot ang sheep eh. Hindi, yung kwan. Oh, basahin ko lang po ha sa Exodus, hindi ba? Ayan po oh, Exodus 22 verse 21, whoever steals an ox, baka ito no, or a sheep, and slaughter it, or sells it, must pay back 5 heads of cattle. O, baka ito, 5. Pag baka ang ninakaw mo, 5 times na ibabalik mo. Kung nagnakaw ka ng isang baka, ibabalik mo 5 baka. Ay, ayan po nakasulat eh. Hindi ba? At kung nagnakaw ka naman ng, ano ba ito? Sheep eh. Tupa. Tupa po ito, ano? Kung nagnakaw ka naman ng tupa, ay ibabalik mo yon ng 4 times. Kaya doon kinuha ni Zacchaeus, and if I defrauded anyone of anything, sabi niya, I will restore it, ibabalik ko 4 times. Dito po kinuha yan sa Exodus, sa Lumang Tipan. Oh, sinusunod ba natin yan? Hindi. Ito si Marcoleta, gusto niya ipasok na ng Witness Protection Program. Mali po yan. Hindi pa nga nabusisi kung tama yung sinasabi niya eh. At wala pa siyang resibo na ibinigay si Discaya, si Discaya. Wala. Ledger lang ata. Ay ano ba? Anong makuha natin dyan sa ledger? Oh, pwedeng bago-baguhin yan. Oh, hindi ba? Ngayon ay okay. Ito sinasabi ko dito, yung save lang ito ha, yung ano ang criteria ni Jesus Christ. Nagbagong loob siya eh, o nagsisi siya at nirestore niya yung mga ninakaw niya, ibinalik niya. O, ang tanong natin, ano ba ang gagawin ng mga Discaya? O, wala na akong pakialam dyan sa kung nagsisi sila o may death threat sila. Ay, natural po yan eh. Dahil iba-iba po ang pag-iisip ng mga tao. Natural lang po yan. Oh, hindi ba? Okay, puntahan po natin kanina yung save lang ha, yung criteria ni Jesus Christ, paano masave ang isang tao. Salvation po ito ha, o kaya ay acquitted na sa kanya. Pero sa Diyos po ano, pero ang isang tao na nagkasala, ang alam ko, hindi siya makakaalis dito sa mundo hanggang hindi niya pinagbabayaran. Lahat po ng kasalanan, hindi ka makakaalis sa mundo kung hindi mo pinagbabayaran. May pagbabayad din po. Ganun po yan. Ang pagkaalam ko ano, o ang pagka-experience ko. Pero ito dito, Talakayin po natin ang kwan. Itong Matthew 19 verse 21. At ito ay nakasulat, kaya mahalaga po sa tatlong books. Mark 10 verse 21, Luke 18 verse 22. Iisa po ang setting nito. Itaas ko lang po ha. Matthew 19 verse 21. Ito po ay tinanong si Jesus Christ kung ano ang gagawin nung kwan nung isang tao na mayaman, na ruler, na bata pa, rich young ruler. Aywan ko kung may asawa na siya o wala pa. Basta rich young ruler. Yan, yun ang description sa kanya. Ruler siya, young at saka rich. Tinanong, ano ba kanya ang gagawin ko kanya to inherit eternal life? Sabi niya, ano ang gagawin ko? Ay, ang sabi ni Jesus Christ, alam mo naman kanyang batas eh. Sundin mo lang yung mga batas. Sabi niya, ay ang sabi niya, ay from birth, sabi niya, from birth, sinunod ko na po yan, sabi niya. From birth. Simula nung bata ako, sinunod ko na po yung mga batas, ang sabi niya. Ay ang sabi naman ni Jesus Christ, ay wala naman nakakasunod dyan sa batas eh. Alam niya yan. Pero may compassion po si Jesus Christ eh. Malamang nakita niya na talagang yung tao gustong sumunod sa batas o gustong magkaroon ng eternal life. Kaya ang sabi niya, if you want to be perfect, sabi niya, if you want to be perfect, remember ha, perfect ito ha, hindi yung save lang ha, if you want to be perfect, at isa lang po ang perfect eh, ang Panginoon po eh. Ang Diyos lang po ang perfect eh. Pero ang sabi ni Jesus Christ, if you want to be perfect, Jesus answered, if you want to be perfect, go sell your possessions and give to the poor, and you will have treasure in heaven, then come and follow me. Yun po ang sinabi ni Jesus Christ. Hindi ba? If you want to be perfect, ipagbili mo ang lahat ng iyong ari-arian at ibigay sa mga mahihirap.
Oh, magagawa ba yan ng tao? Mahirap pong gawin yan. Mahirap po. Oh. Ay, pero ito ay ang pinag-aralan po dito ay perfeksyon. Opo, hindi yung save ha, o hindi yung acquitted ha. Yung kanina acquitted lang yun. Ito ngayon perfection. Oh. At sinigurado dito ay you will have treasure. Ay, siyempre, pupunta ka na ng langit yan eh. Paano ka magkakaroon ng treasure in heaven kung wala ka doon, <laughs> hindi ba? Oh. Hindi ba? At ito ang ginagamit ng mga pastor po eh. Katulad ni Quiboloy, ginagamit niya ito para yung, ay, samsamin na nga ang mga kwan eh, mga kayamanan eh. Oh. Sasamsamin na niya eh. Kasi nga eh, paghuhukom na, sabi niya, malapit na, oh, ayan na, ayan na. Hindi ba? Ang ating hinihintay, o ibigay na yung mga alahas. Hindi ba? Ginagamit po nila ito. Pero ito, very specific lang doon sa rich young ruler. At malamang sa pag-aaral ko po ng Biblia ay may gumanap po ito. Opo. Si Nicodemo. Pero wala naman tayong kwan. Pero yun lang ang haka-haka lang naman nila. Si Nicodemo, yung pumunta sa kanya nung gabi, is Pariseo po yun eh. Si Nicodemo ay ang sinasabi nila eh, bakit hindi puntod ni Nicodemo ang ibinigay kay Jesus Christ? Bakit ang puntod ni Joseph Arimathea ang ibinigay kay Jesus Christ? Remember, binibili po yan eh. Binibili po yan mga puntod. Parang ngayon din, hindi ba? Negosyo po yan eh. Yung bibili ka ng maliit na lote sa sementeryo. O, lalo na dyan sa Metro Manila, ay puno na nga eh. Ay, <laughs> ang mahal po niyan. Ganon din yan. Ang sinasabi nila, bakit hindi ang nag-donate ay si Nicodemo? Ayun na nga, ibinigay niya ang kanyang ari-arian sa mga mahihirap. Lahat ng kanyang ari-arian at sumunod sa kay Jesus Christ. Pero that is another story, ano? Ang sinasabi ko lang po dito at sana maintindihan po natin na maigi, huwag po tayong malito. Kailangan at least sundan natin yung ginawa ni Zaqueo.
Look, Lord, sabi niya, here and now, sabi niya, half of my property I will give to the poor. Oh. Ay di pipila na yung mga tao dyan, <laughs> di ba? Pipila na ah. Baka mapuno nga yan eh, kung saan niya sinasabi, ay kung saan niya dineclare yan eh. Oh. And if I defrauded anyone of anything, sabi niya, I will return it 4 times. Dapat yan ang criteria natin. Hindi ba? Kasi kung wala yan, hindi talaga nagsisisi yan. Kung wala yan, kailangan i-renounce niya yan. Ayaw na niyang kayamanan. Ganon yan. Pero hindi niya magagawa yan kung hindi siya na-born again. Hindi niya magagawa yan. Opo. Hindi nagbago ang kanyang pag-iisip. Opo. O hindi siya napaliwanagan. O pinapaliwanagan siya ay ayaw niyang maniwala. Kaya nga ganyan. Bukas po ang tatalakayin ko ay yung mainit o umuusok na balita ngayon, yung si Jinggoy Estrada ay bakla. Opo, gagamitin ko po ang Biblia at pakinggan nyo po bukas para maintindihan nyo yan kung ano yan. Matagal ko na po pinag-aralan yan. <laughs> Yung ganyan. At hindi nyo po pwedeng bali-baliin kasi nga galing sa Biblia. At ito rin ang isinusulat ko na doon sa mga vlogger. Sinasagutan ko na. Marami na kasi na nagkukontente na si Jinggoy Estrada po ay isang silahis. O, ay hindi po natin ikukundim yan, pero tatalakayin po natin bukas. Opo, kung ano yan, para maintindihan natin. At base po ito sa experience ko sa mga tinatanong-tanong ko ng mga tao at saka sa Biblia. Kaya mahirap pong labanan eh. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at bukas po ano, bukas ko tatalakayin yan. Actually, nakaready na ako ngayon, pero inuna ko muna ito kasi nga ay nauna ito eh. O, naandyan na yung mga Bible verse kahapon ni-research ko na patungkol dyan sa silahis. O kaya ay, ang tawag ng iba dyan ay, yun nga, ay bukas na lang ano, at wala na po tayong oras at dalangin ko po sa <laughs> Panginoon na sana tayo ay nakakuha ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. Ano? At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.